Alright, uh, may kong inibisita ang talari Mang Kanor Las Pogi okay, dahil lapalitan ko itang kayabi ng kiyang vlog tayo dagol o kiyang bugal e, ano? na kanong yun eh gamit-gamit tayo yung kay FKM ayan no malapit tayo na karel oh. Ah, uh, palitan kayo nung kumus tayo dagol yeah, na yan yeah, eh, tuta na ba ayos yung balita sinabi na makalbog <laughs> Katas, katas pa rin darun keri. <laughs> na, balita ko lang kay ni niya yung dagol. Ot, katas pa lang dalub keri, katas pa lang gabu keri wala lubog. Na. Oy no. Ay, service mo boss, sa. Ay, yung balita ay ni dagol. Sabi daw kay Albuga lang ayan. Gagatoyak yan kay papag. <laughs> ay sabihin ng kalbuga na ni Master V at yung tagapagligtas taga si Dagol. o oh, atas pala yung gabong kaya naman ano na yung lubog mali pare yung mali pamali tada mali nga kala lang yun o, sabi ar ka kasi ka na ako habang mag gym ko kalbuga ni Dagol, ano. Eto pa. Eto pa. Ay, gagatoy ako gagatoy ako Ay, sa sabi sa ako ayun gagatoy ako na pare gapuki na yung tubig wabi na e gapuki ka pala ay tapa ay toto Ayan o, oh. ari yung laki like, yung uh, pwesto na mga kanor o. Oh? Oh, oh, air continuous yun. Air continuous yun, di ko Di ko Ayan o, malapit na mamunga rin kapaya o, ara no? Kaya lalalam. Kaya lala labasin na sa amin. Labasin na sa po lang lara o. Malay ka lang. Ay, pang la, jumud. Ay, tao o. Okro. Okro ano linuto da? Itutunan ni talaga kanyan. Yeah. Sopas. Ay, yeah, tao o, kabuti o. Yodin yodin yodin. Ay, sopas, ayan o. Sopas kya o. <laughs> ayan o, quality. Na ano? May kuya ko pag gulo. <laughs> Naali, may eh, masyal ko talaga. O, oh. abalitan ko mo uling kalbugan niya. Ano? Masyal niya oh. ni siguro malati niya. Balada <laughs> kalbugan niya. Masyal niya ang tagol. Lawin nyo yaman ni Parin Babsoy. Pagkaga na ka ni Dagul o ni Kauran. Oh. Bala na limbog yun. O, tago mga toyo. Aki kunyagit ng kaya. Aki kaya ng river. Diyaw, <laughs> yeah, o. Oh. Sa oh Kaya mimingang kayo po Kaya ganoon ka rin kuha man Nga eh Pagkakamusin eh May pakaligang kare lang bali oh Di kaka pa manig mo Manig pa mo Chinelas yung asuro dyan Alilo Pares na rin Pares na rin oh Hindi mo na makasin Aliyo Ewan ko di siyang Magchinalas mga ba Ha? Balik sa ako lang Kaya Oo mo ko oh Pintis lang magwalta ya? Umuwi ka lulo Tisoy lang eh Wa? Tisoy o balam lang daw oh. Tumali gangke ang burang mula eh. Daw oh, may, may kaparatang ang tamong konsyala mamaya ta ang ayuda. Konsyala. Mamaya kasi pulito ko eh. Oh yan, lain ay ni konsyala. Mamaya ta ang ayuda. Wo. Masaliya pisa mo. Ay, konsyal o. may konsyala oh. May kaparatang. ang. Hello, ayan konsyala oh. Alam mo mura na chuya. Ala guna be ko. Ang gamo mo ran. Para umira si Kanjin ni Manayo. Iglakad jo. Ay, maraposa. Maraposa. <laughs> Oh, ayan no? Kaya yung chill, chill mo ha, layo nyo ha? Kaya ka rin makalbog po, Mimi, nga kayo kyan? Wapin, so, Nakalurus na po rin makalbog. Kaya po ka rin bisa saling sa aling gabon. Potang may kabangon-bangon na kayo, kaya nang banda Mexico po mabalakat, matas po kaya ni. Pagtinda kami pong gabon. Pagtinda kami pong gabon. Kaya 100 square meter po. Adi nanda kayo, baldogan 2 years. Ayan o. No? Are ni agent, are no? Legend po ring agent, Legit la, no? lang po ren, legit na, Naman. Legit lang po ng agent din. Hindi nanda ko pong masanting halaban. Ay naman. <laughs> <laughs> Kaya pintutupoy nga uh, manwanda kening kahe, kening banda Pampanga, kening Mexico. Pati sila layo po yung bundok, ibig sabihin, ala pong kahe. Ala yung kahe, ala yung bundok. <laughs> Masigan yung uran, ayan o. No? E, Kaya to yung bundok, kini ako po yung bundok yan tok yung bakal to nan dagulay. Eh, ay eh, istim balita. Da sinabi dagagato ka kanu no? ayan oh. Gagato ng lamesa. Mali pala inyo sa. Mali news. mali po sa. Ayan oh.